Magandang hapon po mga kalaki, 5 PM na po ng July 29 at syempre po mga kalaki, nakakatuwa, alam niyo po ba? Ang dami na naman pong nanalo at sinuwerte po sa atin sa mga 2-digit at 3-digit lucky numbers po. Kanina lang po mga kalaki, mga nagchat po sila sa atin, okay? Ipopost po natin yan bukas mga kalaki. Ang gusto ko po ngayon pong last draw ng alas 5 po mga kalaki, ang last draw na to, ngayong hapon, ngayong gabi na to, ikaw naman po ang manalo. Yung nanunood ngayon sa akin, ikaw mismo na nanunood at hindi pa nasusubukan ng lucky numbers namin, kunin mo ito at ilaban mo mga kalaki. 3 days po, aalagaan nyo to. Tayaan nyo po, okay? Kaya sa mga interesado po sa mga lucky numbers namin, tutok na po rito mga kalaki dahil ngayon pong hapon ng last draw, magbibigay po ako ng mga kompletong lucky numbers po, kompletong digits para sa mga tatayaan natin sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng po mga kalaki, sa STL. Ito po ang magagandang tips. Okay, kaya kung ready ka na at ready na rin ako para magbigay ng mga lucky numbers, abay, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo mga kalaki. Ito po ay aalagaan po, hindi agad bibitawan. At syempre habang wala pa pong bumibili, singit-singit muna tayo sa pagbibigay ng mga lucky numbers para po sa inyo, sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nagtitiwala at nag-aabang po para sa ating mga kalaki. At ibibigay ko na po ngayon ang mga lucky numbers. Tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, ang ibibigay ko po ngayon ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa'yo. Pero bago yan, iinom muna ako. <laughs> Ayan po mga kalaki. Okay, eto na. Hindi na natin patatagalin. 2-digit lucky numbers, mauna ka na. Lista mo na. Number 9 at number 24. Ito po ang pangalawa. Number 17 at number 28. At ito po ang pangatlo. Number 15 at number 19. Ayan po mga kalaki, okay? At isunod na po natin ang 3 digits lucky numbers. Ba't nabubulol ako? 3-digit lucky numbers, ito na po. Number 283. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 691. At ito naman po ang pangatlo mga kalaki, number 540. Ayan mga kalaki, kompleto na ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1297. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8306. At ang pangatlo po ay number 5528. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang lucky numbers natin ng 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Sa mga tataya po, pwede niyo po yan i-rumble para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa mga masusugid nating mga lucky followers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Huwag po sa mga fake account na ko, nagkalat po yan mga kalaki. Okay, baka mali ka na mga naifa-follow dyan. Hindi po ako yan. Baka mali ka ng nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yan. Kinukuha po ang picture ko, ginagawang profile. Nako, i-check nyo pong mabuti. Subukan yung tawagan niyang mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon. Red Parunquin po, nakasama ko si Lola Carmen ha, na meron pong, i-check nyo po lagi ang followers ha. Red Parunquin po ito, dito mismo, na meron pong 240,000 followers mga kalaki. Ayan po ang mga legit na account natin sa Facebook ngayon. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin, Aris Gatchalian po. At syempre po meron tayong YouTube, Red Parunquin, na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. At tatayaan nyo po ng 3 days bago nyo po bitawan. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Pero ang private consultation po, meron pong membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month mo at birth year, malay mo naman dito ang swerte mo. Kami pala magbibigay ng panalo sa'yo. Magsumali ka na po mga kalaki. Good for 3 months po ang membership. At sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Ingat-ingat po kayo mga kalaki. Okay? At tandaan nyo po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para po member kayo sa akin ng July, August at September po mga kalaki. Okay, kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki sa ating mga lucky numbers dahil ang lucky numbers po natin sinusumada po natin araw-araw at bago po lagi ang binibigay nating mga lucky numbers para po sa inyo. Marami pong sinuswerte sa mga lucky numbers namin. Marami pong nananalo rito ha, pero marami naman pong hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Nakapost po ang importante, nagpapanalo tayo araw-araw. Nakapost po yun sa Facebook. Legit po yung mga account na yan. Kahit i-chat nyo sila, legit po nananalo sila. Okay, at ang gusto ko, maranasan mo namang manalo dito sa amin. Kaya subukan na ang private consultation at subukan ang mga lucky numbers namin ipinopost araw-araw sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Ito na po mga kalaki, ituloy-tuloy na natin ang pamimigay ng mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 29, Number 36, <coughs> number 20, number 14, at number 18. At ito pa po ang isa, number 12, number 34, number 38, number 18, at number 6. At bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 16, number 39, number 4, number 28, number 23, at number 12. At ito pa po ang isang 6-digit lucky numbers. Number 17, number 24, number 26, number 35, number 37, at number 11. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Ingat-ingat po at umuulan, umaaraw, umuulan, umaaraw ha. Bawal po magkasakit lalo na't wala po tayong pera. Okay mga kalaki ha, ito po mga lucky numbers natin. Alagaan nyo po ng 3 days yan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ma'am Rodaline, ano to? Ma'am Rodaline 5. Hello po kay Ma'am Rodaline 5 po ng Quezon City. Hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa Family 5. May kaklase ako sa na 5, si Maricel. Hi Ma'am Maricel. Ayan po. At syempre po mga kalaki, humihingi si Ma'am Rodaline ng 2-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa iyo dahil nagpa-shoutout ka. Okay. At syempre po dito po tayo sa mga jeepney driver naman po dito po sa may Uy, Quezon City pa rin po, dito po sa may Quezon City Circle. Hello po sa inyo sa mga driver po dyan, taxi driver, jeepney driver, pedicab driver. Alam ko may bike-bike dyan eh. Shout out po sa inyo dyan, lahat po sa mga bus driver dyan. Saludo po ako sa inyo. Humihingi po ang ating mga jeepney driver po, sila Mang Ronald at si Mang Tomas, ayan po, ng 645. Sige po, isusumada ko po yan, ibibigay ko sa inyo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message, comment lang ng comment. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!